Magandang araw po sa inyong lahat, guys. Gusto ko lamang ibahagi ang isang mahalagang bahagi ng aming buhay, ang aming lumang motor na matagal naming naging katuwang sa araw-araw. Hindi basta-basta ang motor na ito, hindi lang siya simpleng sasakyan, isa siyang kasama, saksi at kaagapay sa bawat hakbang ng aming pamumuhay. Sa bawat araw na lumilipas, ito ang ginagamit namin sa iba't ibang gawain, sa pamamalengke, paghatid at pagsundo, at higit sa lahat, sa pagpunta sa laot upang mangisda. Sa totoo lang, kahit malakas ang alon at maalon ang panahon, hindi kami iiwan ng motor na ito. Patuloy kaming umaasa sa kanya at sa bawat biyahe sa dagat, dala niya ang aming pag-asa at kabuhayan. Hindi biro ang paglalakbay sa gitna ng hamon ng karagatan, pero dahil sa kanyang tibay at tatag, naitatawid niya kami sa pang-araw-araw na kabuhayan. Makina niya ang aming sandata sa karagatan at sa daan patungo sa dalampasigan. Tambutso niyang maingay, parang sigaw ng paninindigan na kahit gaano kahirap ang buhay, lalaban kami. Ngunit gaya ng lahat ng bagay, dumarating din ang panahon ng pamamaalam. Matagal na siyang nagsisilbi at ngayon ay may kapalit na siyang bago. Isang bagong motor na siyang magpapatuloy sa aming mga biyahe sa dagat at sa buhay. Hindi man siya ang kasing kinang ng dati, mananatili siyang isang simbolo ng tiyaga, pagsusumikap at pag-asa. Salamat sa iyong serbisyo, kaibigan, hindi ka namin malilimutan. At heto na po ang bago naming motor sa dagat. Malinis, matibay at handang-handa sa mga hamon ng araw-araw. Simula ngayon, siya na ang magiging kaagapay namin sa paglaot sa gitna ng init ng araw, ihip ng hangin at hampas ng alon. Araw-araw namin siyang gagamitin para makapaghanap buhay, para makarating sa laot kung saan naroon ang aming kabuhayan at pag-asa. Hindi biro ang buhay sa dagat, kailangan mo ng lakas ng loob, dasal at maaasahang sasakyan. Kaya ang bagong motor na ito ay hindi lang gamit, isa siyang partner sa pakikipagsapalaran tulad ng nauna. Dadalhin niya kami sa pangpang at ibabalik kami sa aming pamilya, dala ang bunga ng aming paghihirap. Kaya habang nagpapahinga na ang aming lumang motor, buong tapang naming sinalubong ang bagong yugto kasama ang bago naming motor sa dagat. Panibagong simula, panibagong paglalakbay, pero iisang layunin ang patuloy na mabuhay, magmahal at magtagumpay para sa pamilya. Ngayon habang pinagmamasdan namin ang aming bagong motor, dama pa rin namin ang alala ng luma naming motor. Hindi ito simpleng pagpapalit lang ng gamit. Ito ay pagpapatuloy ng buhay, ng pangarap at ng bawat araw na kailangan naming harapin. Ang bagong motor ay simbolo ng bagong pag-asa, bagong lakas at bagong simula. Ngunit ang luma naming motor, mananatili siyang bahagi ng aming puso at kasaysayan.